Hello guys, ang room ng anak ko, guys. May pailaw-ilaw na siya, guys. Oh no.
Gablo na po sita sa.
Galing kay ang mag-live noon, mura na naan ko kung unsa na.
Pero nami kas, no?
Hindi na lagi baho iyang kwarto. It's not bad smell already, honey Mike. <laughs> Ha? Hindi na baho iyang kwarto. Sa una magsulod ko.
Saya?
Ha?
Laban niya man po na oh.
Pero hindi, sa una baho man eh kayo ang iyang kwarto, subong hindi na baho.
Yan na iya, may punda na siya, may hapin sa cover.
Ala. Hello guys, kanami man sa kwarto sa kong anak, guys, ang may floor May floor mat pagid siya, guys.
Iyang gitara, ipabalin niya dira sa
Oh, agay, perde man mito sa imuha to.
Lain lain man ang kapag floor mat o kay danlog.
Ano amo ni gusto ni Mike Rulay gani nga baklon, itudlo-tudlo ya dito sa Gaisano.
Ay damo na iya, damo na iya. Pag manggarano.
Pila man ni bakal nimo to sa Shopee to?
Siya kung bugnaw ba?
Pila man ni bakal nimo sa Shopee?
10,
Ini ang floor mat amo ni gusto ni Mike mo?
400.
300?
400 plus.
Wala na kagakaon to ang imong ginaalawas imo na lang
Sa Gaisano, Shopee ka pa.
Di sa ano, damo siguro mo sa inay, lapad, damo, lapad pa.
Pero mahal. Mahal dito to. Sa Shopee, maka-discount sa Shopee. Pila ni 300 amo ni kadako?
Amo na yan, pinakalas niya nga pinakadako.
Ala. Tapos may mga suga. Pila ang suga nimo pila man eh?
Sabi 600.
Malaking to, akong ginatag si mo pang bakal nimo mga pang recess, wala nimo ginabakal guro ay.
Naliipong ka na sa eskwelahan to. Mamaho imo nga classmate, sige ka lang tanga-tanga.
Nakaon man ni sa kas.
Kaon dito.
Kaya na
But na ako gani namin nga katanan ko.
<laughs> Tingala ko si Aliga, naglibog ako nulo si ko, tagayin niyo to dito inyong manghod, wala lang sa kunoy so kwarta, ibakal og pagkaon ng ending di ay. Wa na ning bataan eh.
Wala pa yan tapos si gani wala may.
Nga may ara ka gid gali kas.
Ala. Mayo toto, waay ni nabasa sa ulan toto.
Pwede ba ba sa ulan?
Waay?
Wala lagi dira gandar tong oh.
Naipit.
Hmm?
Naipit.
Pila nito 600 or dire ko si paano man nimo gitakod to?
Uy, kuha naman ito dapat sa kuha na dapat mo ariyo.
Ah, may dala siya nga para ano?
Bakal kasi niya dapat. Dapat gamo siya dapat oh.
Gain na lang
May dapat may kwan ka dapat na yarang sa mang Pang buo na ba?
Glo?
Ah,
Grinder na grinder ang tangis na.
Ti na gi paano niyo na gitakod?
Ipakan na mon. Nagsanga naman sa ay buo
Sa plywood ra na akong gipang ano kay
Kay budday mo sa semento, di ka dulot. Dapat may kwan ka dapat na.
Ah.
Gapangbuo na ba pa no?
Ay, hindi siya gali pwede nga i-gluhan lang.
Hindi ay nagluwan.
Ay, sa glue, di siya madala.
Kas, kahit ano ta mag-live kami kas ni Manang, kas ga color green kami. Oh, kaya
Orderin na lang po na blue to ang bumbilya to o may blue man po nga suga to.
Na kay maano man na guro kung maulanan.
Para terno ngani ang akon gani amo man po dira gid gatulo nagbuka do naglitik gani ang ano.
Kuy delikado di na lang pagbutangan og suwan eh kay malupok.
Ba hindi kadulom sini on akon butangan gito og suga kay pang emergency nga gusto ka mo sulat-sulat sana.
Pero malupok man na gyapon kung ama kuan man na gyapon kung mag-ulan.
Hindi man malupok kay akon gani di gid gani sa bumbilya gatubod ang ulan. Ginapasiga ko raman alangan pasigahon kay dulom.
Pero di man ta ani kay Toto, mura mag-uyab. <laughs> Asus, mura mag-uyab.
Masakit kay naglitik.
Mura mag-uyab. Sus, kulang na lang. Dason nga balik na to dire, basig may cover na pud ni oh.
Kabiran mo ni kanyo.
Nagay.
Kas.
<laughs>
Wala ay wala mo na kulang mo cover.
Ay, Diyos ko.
Kintoy, tipid-tipira man imo kwarta tong pagkaon ang importante.
Pagkaon Toto, may gani wala ka nagniwang Toto nga ang kwarta nimo imo rang ginabakal og Shopee, wala ka gakaon.
Basi may mga project ka pa gid, wa ay kaga ano.
Basi ang imo maestra gaugtas galaba na tong liog sa alamutan, wa ay nag-amot kay gibakal rag Shopee, agay. Yatay ng bataan eh. Perde pa man ato ang kwarto ani eh.
Lain ta aton kwarto kay gagren aton tsura.
Te, ari gani oh, kung mag live daw mag live, di na lang ko mag live kay murag nalapsi naman ko dire sa suga. Nami lang tulokon eh, pero kung mag live kasi nilain nan laway.
Nami ni pang aesthetic ya.
Nami na ko may sugat japon nga bumbilya puti pasigahon
Aesthetic.
Oh.
Amo ni
ang siga mo.
Daw back up lang ni oh.
color sa mas kwarto kaso. Lagaw din naman na dason. Amo ni color.
Hala, kanami man na ni guys.
Punta kuluso. Ay, wala ako sunod si mo.
Kanami man sini. Amo pa gining gitudlo sini sa isa oh. Nang ido diri to, wide ri gasulod ta.
Da.
Kay kung masulod hian, ah.
Muli na yun, nagapangihi na, buot na.
Baway nagid sulod ang mga simulya, way nagid sulod sa abre pa ng pitahan.
Ito ko di ay eh.
Mulantaw lang na siya.
Pawala naman din si Kintoy namian sa kwarto ni Kintoy. Very good. Biit na, hani Mai?
Sure.
Okay.
Himuon na niya, beer house.
Grabe man kanami og kwarto sa kong anak, guys. Waay naman ni guro gabakal dito pagkaon sa eskwelahan kay ang allowance gipanami naman niya sa iyang kwarto.
Ala tong imo sa uling, imo to ano sa iya, siya ba to tanan ang nag-ano sa uling.
Ha, gipabakal ko to feeds mo.
Gani kag sa Shopee ni Lisil tong
Ge ano ko to, kulang pa man gani to kay damo gali sila order.
na naron kabalo si nanay mo to, nga basi makasiling si nanay mo
Gisugid man to sa akon, ipabakal ko man to feeds kag ano, amo tong gipabayad.
Uli raman niya sa saya.
Pila to daan ang Shopee daan? 1-3 to. Kaduwa to ka 1-3 1-3 to siya.
Pero may utang pa ko kay Toto sobra 200 Toto, no?
Ay, na to. Thank you for watching, guys. Makaon na kami, guys. Kay madamo ko din sa baboy. God bless. Nag-check lang ko sa room sa akong bata. Kay gitawag ko ni Yeye Bonel. Kanami na sa iyang room, guys. Grabe. Perde pa mi, perde pa ko, guys. Ako ang room, guys. Dito, guys, sa apartment, guys ba? Okay lang, guys. Happy gid ko sa akong bata, guys. Nga kabalo na siya magpanami sa iyang room.